Hello mga kabayan, kamusta po kayo? Nagbabalik muli ngayon si Michelle. So, <laughs> ngayon po, ano tawag dito, nagkasakit ako. Ang hirap pala ng magkaroon ka ng sakit, ano? Yung inuubo ka, walang tigil ang ubo, tapos yung sipon mo, tulo ng tulo. Sabi ng nanay ko, uso daw ngayon. Well, siya nga pala, shoutout ko nga pala si Birds TV. Kasi sabi niya, i-pursue ko yung YouTube channel ko. Kung nagawa ko daw sa Facebook, kayang-kaya ko daw yung sa YouTube channel. Kaya lang, di talaga ako marunong mag-edit, but then I will try my best. <laughs> Kasi sabi niya, pag may tiyaga, may nilaga, malaki din ang kitaan sa YouTube, sabi niya. Well, actually, kaya po pala ako nandito ngayon sa inyo kasi gusto kong may share sa inyo kung magkano ba yung kinikita ng isang assistant manager or supervisor dito sa Canada. Yan ang pagkukwentuhan po natin ngayon. But then, pasensya na po kayo yung boses ko ha, medyo hindi maganda. But then, before po tayo mag-start, ano, tawag dito, nung share ko po to sa inyo para po may idea lang kayo, no? Nung bagong dating ako sa Canada, isa akong food counter attendant dito. Nagtatrabaho ako sa Tim Hortons actually. Yun ang kumuha sa akin. Pero ang alam ko, pag si Tim Hortons, kukunin ka ng mga supervisor, alam ko mga usually mga rate na binibigay, $17 pag ikaw galing sa Pilipinas ha. 17 or 18 yun ang binibigay niya. Yun ang pagkakaalam ko actually. Pero kung ikaw, mag start ka dito from the scratch, ang usually ibibigay lang sa'yo, it's mga, ano lang, halimbawa $15 ka, food counter attendant, pinromote ka ng supervisor, ang ibibigay sa'yo mga additional piso lang yan actually. Usually mga ganun talaga ang nangyayari, no? Pero kung ikaw ay meron ng skilled, pag meron ka ng skilled, yun ang kinaganda nun kasi pwede ka nang makipag-haggle. Yun ang maganda nun. Katulad niyan, like for example, ako, nag-umpisa lang din ako sa scratch. Kaya <laughs> alam mo yung lahat pinagdaanan ko, yung paunti-unting sahod hanggang sa lumaki. Ang pagkakaiba nito kasi nito, kabayan, pag tumatanda na tayo, hindi na maganda yung palipat-lipat tayo ng <laughs> trabaho, yung aso ko. Hindi na maganda yung palipat-lipat tayo ng trabaho kasi tumatanda na tayo. Tapos puro back to basic, back to basic, puro back to zero, back to minimum, hindi na nag-i-increase. So, habang tumatanda ako, nare-realize ko yun actually, kabayan, hindi pala maganda yun. Kaya, nagstay na ako sa 7-Eleven. Yun yung mas nakatulong sa akin sa pag-grow ko actually. Gagawa nga pala ako ng siomai, kaya ako meron na ganito. Yan, siomai, ulam namin. Kasi kahit may sakit ako, gusto ko kumain ng siomai, 'di ba? Ayun nga kabayan, ano, yun ang kinaganda nun talaga.
Pag nagstay ka na sa isang company, the more na nag stay ka doon, the more na tumataas ang sahod mo. Pero depende pa rin yan kasi sa company. Yung iba, nagbibigay ng ceiling. Pag sinabing ceiling, kabayan, ibig sabihin, meron lang hanggang saan, meron lang limit. Like for example, sa trabaho nyo, hanggang $18 lang itataas nyo. Wala nang pwedeng itaas doon. Unlike sa ibang company, meron pang ano, meron pang itataas. Yun ang kinaganda nun actually, di ba? Yun ang gusto ko, yung ganun. Kaya dito ko nagstay sa 7-Eleven kasi dito nababalyo ka actually. Like for example, pag isasend ka nila sa mga isang seminar, halimbawa ako, nakapasa ako sa audit specialist, nag-seminar ako sa audit specialist, meron akong increase doon. Binigyan ako ng increase kasi nakapasa ako doon. Tapos nag-category management ako, ayun, nakapasa din ako, meron din akong increase doon. Tapos, the more na, halimbawa, from food counter attendant or sales associate, mapopromote ka as certified associate, that's another increase. And then from certified to senior, that's another increase again. And then, <coughs> so, yun nga, another senior. Yung senior, pwede ka maging supervisor. 'Di ba? Yun ang kinaganda nun. Pero sa 7-Eleven, ang tawag dito, it's ano, assistant manager. 'Di ba? Pwede na ako maging assistant manager. Pero I'm okay with nasaan ako. Kasi pag naging ano ka, manager ka, napaka-stressful actually sa lahat ng trabaho. And then, magkano nga ba sinasahod ng isang assistant manager or supervisor, di ba? Ang sabi ko nga sa inyo kaganina, pag mag-uumpisa kayo sa scratch, ang mga dagdag lang niyan, piso, dos, o kaya kung kukunin naman kayo sa Pilipinas, mga offer niyan usually, mga 17 o 18. Mga ganun. Pero, sabi ko nga dito, the more na nagstay ka dito sa trabaho namin, the more na nag increase ang sahod mo. And actually, ako, ito usually ang mga assistant manager, yung meron yung pwede na makipaghaggle sa mga employer, kumikita sila ng mga 20. Actually, $20 or 21 or $22. Pero ako, bigyan ko kayo ng idea. Hindi ko sasabihin na exactly, but then I'll give you some idea. Ako po, assistant manager ako sa 7-Eleven. So, kumikita na po ako ng 20 mahigit. But then, I will not tell you to you what exactly po. But, kasi ang maganda dito nito, kabayan, kapag may experience ka na, di ba gusto mo kumuha ng another job, may experience ka na, pwede kang mag-apply sa Indeed, lalo na kung permanent residence ka dito or open work permit. Ito ano to, sikretong malupit to. <laughs> Sabihin ko sa inyo. <laughs> Or yung siguro yung iba alam na to. Ang ginagawa ko kasi, kabayan, meron akong account sa Indeed.
Yung resume ko nakapost sa Indeed. Alam nyo ba, minsan may nagme-message sa akin ng employer, binibigyan nila ako ng job offer, yung sinasabi, ino-offeran ako ng ganitong trabaho, ganon-ganon, pero hindi ko pa rin kinukuha kasi mas malaki pa rin ang offer sa 7-Eleven. Mas okay pa rin ako doon kasi malapit lang din sa bahay namin. Kaya I'm still with the 7-Eleven. But then, yun ang kinaganda nung kabayan, yung maipost mo yung resume mo sa Indeed, tapos pag nakita ka ng employer na you have the guts to what it takes, ay talagang kukontakin ka nila. Actually, marami ng beses sa akin yan nangyari sa Indeed. Pero, for now, I'm <laughs> happy kung saan ako ngayon sa 7-Eleven. Hindi na po ako nagdo-double job kasi po, dati, tumatanda na ako kasi. Dati nung bata ako, panay double job ko actually. Nung mga bagong PR ako, na-PR ako nung para mga 28 years old ata ako. 28 ata o <laughs> 27. Nakarating ako sa Canada, 26 years old ata, tas na-PR ako 28 ata. Tas yung pag-process ng papel ko, sinabay ko na yung asawa ko para hindi na ako mag-aantay ng matagal. Yun ang kinaganda nun, kabayan. Tapos, yun nga, tawag dito, yun nga, ang maganda nga nun, di ba? <clears throat> Nasaan na ba ako? Nawala ako ah. Ang maganda nun talaga kapag may experience ka, maganda talaga. Talagang hahanapin ka ni employer, talagang o-opera ka niya na maganda, lalo na kung sa tingin niya na karapat-dapat ka dun sa position na yon, di ba? Ibibigay niya talaga sa'yo, lalo na kung marunong ka makipag-haggle. Yun ang maganda nung kabayan, yung makikipag-haggle ka kasi meron ka ng skill na may pagyayabang. 'Di ba? Yun ang maganda eh. Pag nag-gain ka ng experience, sooner later, yan ngayon, sa halimbawa ngayon, nag-uumpisa ka ngayon, kinuha ka as temporary foreign worker, pero mga $17 ka lang o 18. Alam mo ba yung experience mo na supervisor, pag na-PR ka, sooner later, magagamit mo yan sa iba. Diba? Hindi ka na magpo-food counter attendant, diretso supervisor ka na at pwede ka pang makipag-deal. Yun ang kinaganda nun actually. Kaya, yung pala no, yung sinasabi ko sa inyo, hindi na ako nagdo-double job kasi nga, matanda na ako. I mean, kasi hindi pa naman matanda, bata pa naman ako. But then, kasi dati lagi ako nagdo-double job. Alam niyo ba ang nangyari, kaka-double job ko, napabayaan ko na pala yung sarili ko. Yung nahimatay na lang ako sa trabaho ko. Naikwento ko po sa inyo yun actually eh. So, nung nangyari po yun kabayan, tinigilan ko na po yung pagdo-double job. Pero nagbalik double job ako na siguro, pero ang nangyari parang after 2 years o 3 years. Kasi ayoko na po maulit yung nangyari sa akin, yung nahimatay ako. Yung kala ko <laughs> katapusan na ng mundo actually.
Which is nakakatakot po talaga. Kaya dapat po minamahal niyo yung sarili niyo. Huwag lang po kayong trabaho ng trabaho kasi ang pera po napapalitan yan. Pero yung buhay natin, hindi po. Kawawa po yung maiiwan natin, di ba? Nasa isip ko noon yung asawa ko, yung mga aso ko, yung nanay ko. Tapos nasa isip ko noon kung nabayaran ko ba yung insurance ko, di ba? Yun lang po yung gusto kong i-share sa inyo, kabayan. Sana po nagkaroon po kayo dito ng aral o leksyon. Kaya yung sa mga nag-o-overtime din dyan, huwag kayong overtime ng overtime kasi sa tax lang din napupunta yan. Nagbabayad lang kayo ng malaki sa tax. Ito pa, bigyan ko kayo ng halimbawa ah. 'Di ba ako, yung iba nakita ko meron siyang sinahod na puro siya overtime. Nasa 2,000 yung gross niya pero sumahod lang siya ng 1,300. Ang sakit-sakit, alam mo yung pagod na pagod siya tapos yun lang ang mati-take home niya. Napupunta lang sa tax. Alam niyo po ba yung mga, kapag sinasabi ko nga po sa inyo, kapag may experience na kayo sa pagiging assistant manager, pwede na kayo makipaghagil. Alam niyo ba yung 1,300 na sinasahod niyo, wala pang overtime yan, kikitain mo yan sa pagiging assistant manager. Kung nasa 20 mahigit ka na actually. Ako po, kinikita ko po yan actually, wala pa pong overtime yan, mga 1,300 o 1,200. Net pay na po yun actually yan. Net pay na, minus tax na po yun dun. So, kabayan, sana po nakatulong po to ha. Again ha, pag na-PR po kayo, take it easy. Huwag trabaho ng trabaho, mahalin ang sarili. Kasi you never know, kabayan, nasa bansang Canada tayo, yung adaptability mo, yung kalusugan mo yung pinag-uusapan dito kung kaya ba i-handle yung weather. <coughs> Ayan. <coughs> Inuubo ako kasi may sakit ako. <coughs> Ayan. So, again, sana kabayan, nakatulong pa yan na i-share ko sa inyo. Huwag po kayong overtime ng overtime. Tandaan nyo po, mas importante ang buhay. Kasi ang buhay, hindi napapalitan. Ang sahod, napapalitan niya kahit ilang beses pa. Kikitain pa natin yan. Pero ang buhay, hindi talaga. Kaya huwag tayong bastang grab ng grab sa mga overtime. Mahirap na. Dahil ang buhay natin iisa lang. Yun lang kabayan, and follow for more.